So mahalaga i-monitor ang sarili natin sa mga early warning signs ng diabetes. Actually, ito po, oh, yung maitim na leeg at yung nilalanggam ang ihi, posibleng senyales siya ng diabetes. Eh, explain ko. Ayaw natin magkaroon kayo ng diabetes, di ba? Mga sakit. Kasi nga, mahirap magpa-check up, hirap din magpa-laboratory test, at minsan, kahit normal na ang blood sugar mo dati, ano malay natin kung sa ibang araw tumatanda tayo kung kailan tayo magkaka-diabetes. Yung maitim ang leg, tawag dyan acanthosis nigricans. Pwedeng sa leg, sa kilikili, sa siko. At ito po, ayan o. Kung meron kayong napapansin ganito, ayan o, nangingitim ang leeg, nangingitim ang kilikili, siko, sa likod, sa likod ng tuhod, sa, sa muka. Ibig sabihin nito, posibleng diabetes yan, number one, pero posible ding overweight lang siya, mataba, kaya nagpo-fold. Kung mataba kasi, nagkikiskis, pwede rin. May other possibilities, may cancer, pero hindi naman madalas, rare lang. At yung iba naman, umiinom ng steroids. Yung sobrang inom ng steroids para sa sakit nila. Kaya ayaw natin ng sobrang steroids, oral, I V, kasi nga eh, may mga komplikasyon. Pwede pa masira yung adrenal gland sa steroids, kaya pinagbabawal yan eh. Okay? So ito. Pag nangingitim, papacheck natin ang blood sugar. Isa pang senyales, ito kahit noong lumang panahon sa India, before Christ pa, eh, pag nilalanggam ang ihi, alam nila may diabetes yung tao. Para langgamin yung ihi, ibig sabihin, mataas yung blood sugar. Kung mild lang ang diabetes mo, hindi pa nilalanggam eh. Pero yung moderate, pataas na ang blood sugar, doon nilalanggam. Okay, mas alam pa ng langgam ang diabetes. So, wag natin i-ignore itong mga early signs kung diabetes o wala. Possible signs lang to. Iba pang sintomas ng diabetes, laging nauuhaw, parang tuyong-tuyo ang labi mo lagi. Pwedeng ninenervyos ka, pero pwedeng diabetes yun eh. Lumalabo ang mata, sugat na hindi gumagaling, lalo na sa paa, vaginal infections, laging gutom, laging nauuhaw, laging umiinom, polydipsia, polyuria, polyphagia, ibig sabihin kain ng kain, pero hindi naman tumataba. Bakit ganoon? Kasi nga, sa diabetes, yung kinakain mong sugar, hindi na-absorb ng katawan eh. Tinatapon. Maganda ba yon? Ah, hindi ka tumataba, pero hindi maganda. Kasi pag mataas ang blood sugar mo, nasisira ang organs mo. Lumalabo mata, sexual problem, sisira ang nerves, ang arteries, kaya namamanhid ang paa.
Ito, okay, maraming komplikasyon. Pakita ko muna yung komplikasyon. Ito yung komplikasyon ng diabetes. Ito yung mga skin problems, nabubulag, heart attack, okay, maaga na heart, kidney problem, kidney failure, dialysis. Ang number one cause ng dialysis, kidney failure, diabetes at high blood. Ito po, fatty liver, pwede rin. Nasisira ang mata, pwede ma-stroke. Ang daming komplikasyon ng diabetes na hindi ginagamot. Nerve damage ito, manhid, oh. Medyo, tsaka makita mo sa balat, eh, mas, mas magaspang. Kaya ang gagawin natin, papacheck tayo ng fasting blood sugar. Okay? Kung meron kayong ganitong sintomas, kahit wala kayong ganitong sintomas, minsan kasi wala rin namang symptoms, pacheck nyo ang fasting blood sugar. So, twelve hours, hindi kakain. Pagising sa umaga, papacheck yan, blood test lang. Pag ang resulta mo, ninety-nine and below, ninety-nine milligrams per D L, ito yung unang value, normal. Dito sa millimoles per liter, ibang value lang yan, three point eight up to five point five, normal. Pag medyo mataas ito, one hundred to one twenty-six ang fasting blood sugar, mild diabetes o pre-diabetes. Papunta na doon. Okay? At paglampas one twenty-six, mataas na yan. Pwede rin kayo po magpa-check para sigurado itong hemoglobin A one C. Mas accurate to. Kasi itong fasting blood sugar, one day lang yan eh. So pag nag-diet kayo sa gabi, nagpa-check kayo, madadaya mo siya. Pero ito, three months blood sugar ang hemoglobin A one C, hindi kaya, hindi kaya dayain. So pag mataas, mataas talaga. So five point six and below, normal. Hemoglobin A one C six point five and above, diabetic. Ito nga po yung mga komplikasyon binaba, binabantayan natin. So pag diabetic, uh, malulungkot ba tayo? Siyempre, medyo serious siya, di ba? Pag pinabayaan. Pero kaya natin i-reverse habang maaga pa. Ang number one pag-reverse ng diabetes, magpapayat. Okay, lose weight. Karamihan kasi overweight eh. Uh, kain ng matatamis, uh, iced tea, soft drinks, kakanin. Usually, matigas ang ulo. Gusto talaga lagi kumakain. Uh, pag nagpapayat, katulad nito, oh, nagpapayat sila, two hundred ninety-eight patients sa pag-aaral. Nung nagpapayat, nakita nila forty-six percent natigil nila yung diabetes. Nahinto pa nila yung gamot. Ang ibig sabihin, dahil lang sa pagpapapayat, ten pounds, twenty pounds, ang blood sugar nila bumaba sa normal. Kahit walang gamot. Okay? Nakaya nila. Pero hindi lahat. Yung iba matigas ang ulo, mataba pa rin, eh, mataas yung blood sugar. Pag chinek, eh, wala tayong choice. Kailangan uminom ng gamot. Kasi nga, hindi na makuha sa, dia- sa diet. Either malala yung diabetes or talagang malakas kumain.
Other factors, regular physical activity, galaw-galaw. Mas gumagalaw, nagagamit mo yung energy, yung glucose, mababa blood sugar. Kumain lang ng konti, magpapayat, no smoking at bawal uminom ng alak. Alak may calories din, masisira ang atay. Ito po, sample lang na pagkain. Pag glycemic index, pag high, ibig sabihin, mabilis tumaas ang blood sugar. Konting kain lang, taas agad ang blood sugar mo. Ang bilis ma-absorb. Lahat ng puti, white rice, white bread, white potato, white kakanin, puto, uh, sapin-sapin, lahat, bibingka, lahat ng gusto natin. Uh, palitaw, lahat masarap eh. Paano matatamis lahat talaga eh. Bawal, konting-konti lang kung gusto nyo kainin. Okay? Moderate glycemic index, mas maganda to, brown rice, wheat bread, sweet potato, banana, yan, moderate. Yung mga mabababa, lahat ng gulay at apple. Okay? Ito yung mga low glycemic index. Pakita natin. Ito pwede kayo kumain. Siyempre, favorite natin, ano ba? Ampalaya talaga, di ba? Pampababa ng blood sugar. Ako, ampalaya, wala nang ang sahog eh. Ampalaya, kangkong, beans, cabbage, cauliflower, sari-saring gulay, lettuce, apple, yan, mababa yan. Uh, mga sili, ito green pepper, napakasarap. Pakwan, pwede pa konti-konti, one to two slice, wag lang masyado matamis. Isa pang tip, pagkakain kayo ng prutas, huwag yung overripe. Bawal yung hinog na hinog na mangga. Sa inumin, tubig lang. Okay, ulitin ko, sa inumin, tubig lang. Hindi pwede. Huwag na kayo mag-soft drinks, huwag na kayo mag-iced tea, huwag na kayo mag-fruit juice. Huwag na kayo mag-fruit juice. Kahit sabi mo healthy, delata pa rin eh. Ang pinakatamis mo, yung konting prutas na. Ano pa ba? Yung kape, konting kape, kung kaya mo walang asukal. Pwede ba yung mga artificial sweetener? Ah, pa konti-konti, paminsan-minsan. Pero hindi rin pwede laging artificial sweetener. Kasi na, masasanay din kayo sa tamis. Chocolate, ah, konti lang. Kundi, iwas na lang. Okay, so ito pinaka-best tips natin. Fasting blood sugar, gusto ko one twenty-six and below kung meron ka ng diabetes. Okay, yan yung mga mild level. At sabayan na natin yung blood pressure, dapat one forty, below one forty over ninety. Heart rate na rin, ninety beats per minute. At huwag maging overweight. Okay? Sana po nakatulong tong video na to. So alam nyo na yung mga early signs. Pag kailangan magpa-check, pa-check ng fasting blood sugar. Ah, kompletuhin nyo na rin. Complete blood count, fasting blood sugar, creatinine, potassium, urinalysis. Yun po, ipa-check nyo na agad. Pwede nyo send dito pag nakita ko siya. Yun naman ang pinaka-basic check-up para at least hindi tayo magkasakit at mamatay sa diabetes. Kasi ang daming namamatay ng maaga sa diabetes, nakakaawa po. At kung mataas talaga ang blood sugar, hindi makontrol, kailangan nyo uminom ng gamot.
Madali lang, mura lang ang gamot. Metformin, gliclazide. At kung malala na, pwede yung insulin. Huwag matakot sa gamot at insulin kasi pampahaba talaga ito ng buhay. Lalo na kung malala na ang diabetes, may lahi kayo ng diabetes o talaga itong kinakain natin masyadong hindi healthy kasi mga nakakain natin eh. Kaya po yun ang nagiging problema. Ingat po, take care po. Pakishare po to para makatulong sa ating kababayan. Salamat po.